Gusto niyo bang malahotel ang bango ng bahay niyo? Dahil may nahanap akong solusyon para dyan. Dahil for today's video, ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda tong na-order ko. Sa packaging pa lang, sobrang safe na ng parcel mo. So, umorder lang naman ako ng aroma diffuser. Dahil nga gusto ko talagang maging mabango tong bahay namin. So, isang kulay lang siya, color white. Pero huwag kayo mag-alala dahil meron niyang light na nag-iiba-iba ng kulay. Isa pa sa nakakatuwa dito dahil meron na siyang libreng essential oil. So, lavender scent tong nabigay sa akin. At syempre, meron din kasamang manual para naman di tayo mahirapan mamaya. Tapos, bubuksan nyo yung diffuser dahil meron pa yung laman sa loob. So, nandito yung remote, yung saksakan, tsaka yung measuring cups. So, it's time na para itry na natin tong aroma diffuser. So, ikakabit nyo lang sa ilalim yung pinakasaksakan niya. Then, bubuksan mo lang dyan dahil dyan mo ilalagay yung tubig tsaka yung scent. So, sabi sa manual, one hundred milliliters lang yung tubig. So, binuhos ko na dyan. Next step, lalagyan na natin ng essential oil. Ang sabi sa manual, two to three drops. So, okay na yan. Ganun lang kadali, di ba? Syempre, ibabalik mo yung takip niya. So, i-open na natin. Bukod kasi sa nagpapabango siya ng bahay, pwede mo rin tong gawing lamp. Dahil nga meron siyang iba't ibang kulay ng mga ilaw. Tapos, meron tong timer kung saan kusa lang siyang mamamatay. So, try naman natin iba-ibahin yung kulay niya. Lahat ata ng kulay ng rainbow nandito na. <laughs> At syempre, sinubukan ko rin tong remote niya. O, di ba ang tare, kahit nakahiga ka, mabubuksan mo yan. Kaya ano pang hinihintay nyo guys, umorder na kayo. Link nasa comment section. Yun lang, salamat sa panonood. Bye guys!